Siyento porsyento kumpiyansa.
Ito,
Okay, maganda yan, maganda yan, Jommy. Bago ako magsimula sa iyong hamon, Jommy,
Ipis.
meron kang makakasama sa kahon.
Easy!
Yep.
Huwag.
Oh my God, easy!
Huwag. Ah, okay.
Ah, hindi ka takot, Jommy?
Salamat, ha?
Okay.
Akala ko ipis eh.
Jommy, ang naipakita namin sa'yo, isa lang. Kasi hindi namin sila pwedeng pagsama-samahin sa maliit na lalagyan dahil baka sila mag-away-away.
Sa nag-aaway.
Magbabarkada yan. Ibig mo sabihin, ayos ka lang sa tarantula, pero mas takot ka pa rin sa ipis?
Oo, nagbiring na kaya eh.
Hmm.
Nagbiring na kaya sa ipis eh.
Dire, hindi takot.
Hindi hindi.
Okay.
Kumain ng mga ipis yun eh. Hindi na.
Oo. Ayun na, Omi, naglalaban niya sa ulo mo.
Makati sila. Nakakagat yun eh.
Ayun o.
Asan na yung kagat mo, Alvin?
Talo.
Hindi takot.
Hoy! Dalawang ba?
Magsisimula na yung hamon. Tres, dos, uno, vamos. Ang maduduming daga ang kailangan mong ilipat. Jommy, huwag mo silang ibato.
Kailangan buhay, Omi. Buhay, huwag mo daw patayin.
Huwag mo silang ibato, Jommy. Kawawa naman. Singkong daga na ang nailipat mo.
Ay! Okay daw ito. Ikaw talaga ang Mamaya dagain ka na.
Naman.
Jommy, huwag mo silang ibato. Pinapaalala ko sa'yo.
Puti, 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 puti.
May penalty, naalis ko.
Puti yan, puti. Yan, itim, itim yan, itim yan. Oh!
Jommy, huwag malikot ang paa, may tarantula ka sa paa.
Ah, wag sa buntot, Omi.
Ilan lang ba?
Eh, oh.
Sampu, quince ang nandyan na kahon.
Hmm.
Yan.
Quince ang nandyan sa kahon na maduming daga, Jommy.
Yan, yan, yan. Ay, gumagapang sa paa mo.
Tarantula, may ipit mo, ano mo?
Jommy, huwag mo silang sasaktan, pinapaalala.
No, ah, nangakurat. Ah. Nakuratan.
Ano kasi? Yan, yan, yan.
Puti yan, Jommy.
Guys, you're gonna ruin your clothes tonight.
Pinagkala talaga.
Oo. Nangakuratan nila.
Okay, Jommy, tapos na ang iyong hamon.
Mukuratan ang mga kuan.
Partisipantes, pinabibilib nyo kaming lahat. Magagaling kayo. Natapos nyo ang inyong hamon. Ngayon, oras na lang ang paglalabanan. Marahil, wala na sa inyo yung lamig. Hindi na kayo naapektuhan. Hindi ko na kayo nakikitang nanginginig. Hindi ko na nakikitang nahihilo-hilo kayo. Yung jet lag, hindi na siguro nangyayari sa inyo yun. Ito ang inyong mga oras. Yung mga susulong sa ating pangatlong hamon, sa isang chikas at dalawang chikos. Kayo, nasusulong sa pangatlong hamon, at may karapatan pa na maglaban-laban para makapag-uwi ng fifty mil. <laughs> Sa mga chika, malapit ang naging laban. Ang oras ay one minuto twenty-eight segundos at one minuto twenty-five segundos. Tatlong segundo lang ang pagitan at ang susulong sa ating pangatlong hamon ay ikaw dyan. Sa mga chikos, isa sa inyo ang mawawala ng karapatan na makapaglaban para sa fifty mil.
Marion, klaro kayo.
Dugay di ko Marion.
Oo.
Ang pinakamabilis sa mga chikos, mga partisipantes, ngayong gabi, pwede ka nang manalo ng five thousand pesos sa Pinoy Fear Factor Sex Promo. Ito ang